So yun, what's up mga boss? Another day, another vlog. Magandang araw. It's Tormo Vlog here. For today's video ay meron tayong pasyente na Kawasaki S135. Ayan. So ang problema naman dito, ayan, ang problema dito mga boss ay ayaw siyang umandar. Meron siyang kuryente, may power. Goods na rin yung kanyang carburetor. Nilinisan na natin nakailang beses na. Meron na siyang gasolina. At mayroong compression. Ayan. Pero ang isang problema dito ay ayaw pa rin tumakbo. Kaya binaklas natin itong kanyang head. Ayan, para i-timing natin at check yung kanyang valve clearance. Dahil kung ang motor merong kuryente, may gasolina, ayaw pa rin tumakbo, posible na tukod na yung kanyang valve clearance. Ito. Ayan. At kung mapapansin nyo, naka-timing na yan, yung TN dito na, and then yung kanyang mark magkabila. Ayan. So goods na yan. Tapos yung kanyang piston ay nasa top na. Ayan o. So bangga na o. Nasa top na yung kanyang piston. So pwede nyo na siyang i-adjust ng valve clearance. At kapag ganyan na ang setup niyan, i-check nyo ngayon itong rocker arm niya kung may play. So may play siya pag ganon. Pag ganon yung play niya, pag ganon. Pero yung ganon, up and down, napalo-palo, wala siyang play. Wala. Ibig sabihin, tukod na yung kanyang valve clearance dito. Ito, rocker arm niya, tukod na. Wala na siyang clearance, tukod. Kaya ayaw siyang tumakbo. Ito rin exhaust niya. Ayan o, tukod na rin o, wala din siyang play. Pero pag left and right, meron siyang play. Ayan, uga. Pero pag yung up and down, wala siyang play. Ibig sabihin, tukod na yung valve clearance niya. Kaya ayaw tumakbo. So, adjust natin yung valve clearance niya. Gamit tayo ng feeler gauge. Right. So, yun mga boss. Update ko kayo mamaya. Thank you.